Hello guys! Luto tayo ng lechong tainga ng baboy at bago ang lahat guys, papakulo po muna natin ang ating tainga ng baboy sa may luya, sibuyas, ng dahon ng sibuyas, asin, pampalasa at paminta. So yan po siya guys. Lagain muna natin siya. Tapos pag nalaga na po siya guys, ay palalamigin po natin siya ng konti. So medyo malambot na siya guys. So inahon ko na siya sa kanyang pinagpakuloang tubig. Titignan nyo naman, malambot na po yan guys. So kahit hindi pa naman masyadong malambot, tapos tinusok-tusok ko ng kutsa, ay tinidor po pala yan. Tinidor, tusok-tusukin mo para matusok at maano yung kanyang lasa sa loob. So yan po, kailangan po natin siyang tusukin bago natin siya timplahan ng mga paminta, asin, konting betchin, at nang nilagyan ko po yan ng sinigang mix po pala guys na powder. So yan, at pwede na po natin siyang i-marinate. So hilot-hilutin lang po natin siya ng konti para naman mas malasa siya, syempre, diba? So yan, ready for frying na po tayo. So prinito ko na po siya guys, pero konti lang po kasi yung aking mantika kaya hindi po siya naging crispy masyado. So yan lang po yung nakaya ng aking mantika. At habang napiprito, gumawa ko ng aking sausawan na onion leaves at nilagyan ko ng asukal, sukang puti at ng paminta, saka ng uh, maraming maraming chili paste. Yan, nakikita nyo naman ang aking chili paste. Malaki, ay marami. So, super anghang po siyang sarap. So, halu-haluin lang po natin siya guys. At depende na po sa inyo kung lagyan mo pa ng asin. Kasi hindi ko na siya nilagyan ng asin, konting toyo na lang. Dahil may lasa na yung ating pritong tainga. So, ito na po siya guys. So, yummy po siya. Ano pang ginagawa ninyo guys? Try na po natin magprito ng tainga ng Pegasus. Thanks for watching. So yummy. Lechong tainga.